Para feel good ang pagpasok ng taon, dapat sapat din ang perang naiipon. Kaya naman, mga saving tip ang aming ituturo para ang inyong bagong taon ay talagang maging manigo.
Sa pagsapit ng New Year, marahil may isang bagay na laging bahagi ng ating New Year's resolutions, ang magtipid at mag-ipon. Pero sa first year college student na si Beverly Joy, mukha yatang pahirapan ang pagtupad ng pangakong ito.
Minsan tatawag pa yan sa akin, "Daddy, meron ako <laughs> nakitang damit para madagdagan mo yung ano ko, allowance ko." Sa isang linggo, 1,000, tapos nagbibigay pa ako sa kanya ng another 1,000 ba.
Ang baon daw ni Beverly na 2,000 pesos kada linggo, parang hangin lang na dumaraan sa kanyang palad.
Kasi minsan hindi ko siya nagagamit hanggang Friday kasi nauubos ko siya minsan ng 2 days lang or 3 days. Puro hatak ng friends, gala dyan, gala dito. Kaya minsan yung pera nawawala na, imbis na pambaon na hanggang Friday.
Bukod sa kabi-kabilang paggala kasama ang mga kaibigan, madalas din daw na sa mga damit nauubos ang allowance ni Beverly. Kaya naman zero ang laging laman ng kanyang alkansya. Good news pa rin po ang hatid namin sa iyo at sa anak mo. Ituturo namin sa inyo ang mga simpleng tip ng pagtitipid at kung paano susundan ang mga to. Sinamahan namin si Beverly sa isang financial expert para alamin ang mga dapat niyang gawin. Unang-una, dapat daw magkaroon ng mga break sa paggastos. Maaari raw markahan ang kalendaryo tuwing may inilalabas na pera. Sa ganitong paraan, makokontrol ang araw-araw na pagwawaldas.
Actually, yung 30-day arbitrary lang yan eh. Dapat talaga iniisip mo kung dapat talagang bilhin ko ba itong bagay na to.
Isa pa raw paraan ay ang pagsusulat ng expenses mo.
Ito pa isa, journal. Ibig sabihin, nililista mo, sinusulat mo kung ano yung mga gastusin sa araw-araw. Tapos yung nire-review, let's say after a week, saan nga ba napunta yung pera ko?
Dito, malalaman kung saan ka pwedeng magtipid at kung ano-ano ang mga bagay na kailangan talagang pagkagastusan. At heto pa ang isang tip, dapat simulan ng bawat araw ng busog at happy.
Breakfast. Yan ang pinaka-importanting meal of the day. So, wag mo dapat i-skip. So, ito dapat pinaglalaanan.
Kaya naman paglaanan daw ng pera ang most important meal of the day. Makatutulong na puno ang tiyan sa umaga upang hindi na gaanong gumastos pa para sa mga chichirya o snacks.
Magbigay rin ng maliit na self-reward mula sa naipong pera. Gawin itong motivation para mas makaipon pa. Importante raw ang pag-iipon kahit paunti-unti. Mas epektibo raw kasi ito kung ginagawa araw-araw. Bago naman mamili, siguraduhin daw na may bitbit na shopping list upang hindi na mapabili ng mga bagay na hindi kailangan. Maghalungkat naman ng mga gamit sa kwarto tuwing natutuksong gumastos.
Ito, ibig sabihin ng check room, titingnan mo. Baka naman marami ka nang napamili. Tapos may bibilhin ka na naman. Meron kasi mga taong ganun eh. Gusto lang nila mamili, tapos pag nakuha na, tinatambak na lang sa kwarto, tapos hindi na nakikita. So bago ka mamili, tingnan mo munang maigi, baka meron na akong gamit na ganito. Hindi na ako kailangan gumastos.
Kapag naman nakaharap na sa temptasyon, ang susi, 10 segundong pagtatanong sa sarili.
10-second rule. Ano ibig sabihin? Pag meron kang nais bilhin, hawakan mo, tingnan mo, kailangan ko ba to? O hindi ko to kailangan? Kapritsyo lang ba to? So pag kapritsyo, siguro, tsaka na lang. Pag may extra-extra na talaga ako.
Kung sa lakwatsa naman nais mong umiwas, makabubuti raw ang staycation o pamamalagi sa bahay. Tawagin na lamang ang mga kaibigan at manood ng DVD o paboritong palabas sa TV. Nakabanding mo na ang mga friends mo, hindi pa nabutas ang iyong bulsa. Kamakailan ay binalikan namin si Beverly at aba, ang kanyang alkansya, halos napuno na. Imbes na namumulubi gaya ng dati, nakabibili pa raw ng kaunting grocery item si Beverly para sa kanyang pamilya. Madali lang naman daw ang mag-ipon basta't may disiplina at determinasyon.
Happy na ako ngayong bagong taon dahil nakaipon ng anak ko.
Ako po si Beverly Joy Samson, nangangako na po na magtitipid na po ako.